Sa inyong lahat mga ka-idols. Good morning. Nanganak na pala yung aking bibi. Yung pato ko nanganak na. <laughs> Nanganak ng itlog mga guys. Ang itlog niya, ayan guys, kahit wala siyang, puro sila babae guys. Paano silang nangingitlog nito? Nagtataka ko bakit may itlog sila. Araw-araw silang nangingitlog oh. Wala namang lalaki na bibi dito, kundi puro mga babae yung pato ko. Paano nangyari ito guys? Ako man napapaisip bakit sila nangingitlog na wala namang lalaki. So hindi ko alam kung anong laman nitong itlog na ito, kung may dilaw ba ito or puro puti lang ito. Yan mga guys, pakisagot naman tong aking katanungan, paano silang nangitlog? First time po akong nag-alaga ng mga bibi po o pato, yung puti po, yun. Paano po yun nangyayari na nagkaroon sila ng itlog? Di ba po ang pag nangingitlog talagang may pares sila? Wala silang pares, paano silang nangingitlog? Yun po, napapaisip po ako dito sa aking mga alaga guys. Yung mga alaga ko na bibi na dalawa, parehong babae, nangingitlog sila pareho. Nakakulong lang sila dito sa may kulungan ko, pero nangingitlog sila, araw-araw may itlog. Kaya, napapaisip ako, paano nangyari yun mga guys, na nagkakaitlog sila? Ay nako, sana mapaliwanagan na pwede palang manganak itong anak ba o itlog? Itlog nga pala. Yung itlog guys. <laughs> Puro na lang itlog, itlog. Napapaisip talaga ko ng malalim sa mga alaga ko, paano sila nagkaroon ng itlog na wala namang kumakasta na lalaki, paano yun nabuo yung itlog sa kanila. Yan po mga guys. And ang dami ko namang naalaga ang mga manok guys, hindi man sila nangingitlog kusa. Ito nangingitlog kusa. Ano ba? Kusa ba talaga sila nangingitlog na walang kumakasta na lalaki? Ay, Ginoo. Talagang matindi talaga yung nangyayari dito sa mga alaga ko. Ako may nagtataka sa kanila. So araw-araw normal sila nangingitlog. Araw-araw may itlog mga guys. Yan, naka-anim na yan bali guys. Anim. Nabasag nila yung isa. Sus, kagabi naglaba ako. Biglang nangitlog. Kinuha ko guys. Sobrang init pa. Ayan. Ang ano ko nito, paano kaya ito? Napapaisip ako kasi hindi naman ako kumakain kasi ng bibi. Saka yung itlog niya, hindi pa ako nakakakain yan. So ano ba yung lasa ng itlog niyan? Mabaho ba? O katulad din ba sa manok? Ay, nako. Yan po mga ka-idol, ang mga katanungan ko sa aking mga alaga. Ano ba talaga?
Kusa po ba silang nangingitlog na walang kumakastang lalaking bibi? Kusa ba silang nagbubuo ng itlog? Bakit sila nangingitlog everyday na wala naman talaga guys? Puro mga babae sila. Yung mga dating pinupost ko ng mga bibi, yun po yun silang nangingitlog ngayon. Ako, pakiliwanag sa akin mga idols. Baka kayo ay may alam. Yan, thank you po sa inyong lahat. Hanggang dito na lang po ang aking katanungan. Pakisagot na lang po para hindi na si nanay mag-isip ng mag-isip sa aking mga alaga. O, maraming salamat po sa mga lahat ng nag-follow, sa mga viewers ko. Maraming salamat sa inyong lahat. Good morning sa buong mundo. Thank you for watching. Bye-bye.